Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga po sa inyong lahat. Sa mga solid ko pong mga subscriber ko po, maraming maraming salamat po sa inyo. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe. Ipagpatuloy niyo po lamang pagtulong sa akin at tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon po lamang nakatuklas na aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, naniniwala po akong sila rin ay may busilak na kalooban. Huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe button at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking susunod na mga video. Pagkakaloob ko po sa inyo ang lahat ng aking nalalaman sa spiritual o physical na karamdaman at sa lahat ng mga panggamot na mga orasyon. At dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong hinihirap po sa hirap ng buhay. Ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at sa hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginawa mong mga kabutihan at ipagkakaloob sa iyo ang siksik at dikdik at umaapaw na pagmamahal ng ating Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon po ay orasyon, panawagan at pampabalisa, Hiwaga ng Pangasinan. Po, pabalisa. Mas mainam kung may larawang ng taong pinatutungkulan, tapos paluin ng unan ng tatlong beses.
Pagdating sa panawag ng pangalan, usalin ito ng tatlong beses. Narito po ang orasyon. Sa mga naniniwala lang po dito, sana po tiwala lang po kayo pag gumagawa po kayo ng ganitong orasyon para ipagkaloob sa inyo ang bisa nito. Narito po ang orasyon. Nimi Tritarum Adita Christum Im Signit Igusum. Pangalan ng tatlong beses. Hanap-hanapin mo ako kahit saan man ako naruroon. Nimi Tritarum Adita Christum Im Signit Igusum. Pangalan ng tatlong beses. Hahanapin mo ako kahit saan man ako naruroon. Nimi Tritarum Adita Christum Im Signit Igusum. Pangalan ng tatlong beses. Hahanapin mo ako kahit saan man ako naruroon. Yan po ang orasyon. Sana po gamitin po lamang po sa kabutihan. Huwag pong gagamitin sa kasamaan. Ang kan po dito ay kung sino po yung gustong-gusto nyo pong gustong nyo pong makatuluyan habang buhay, yun po ang kwan nyo po. Huwag po niyong abusuin po ito kasi may balik po itong karma. Sa mga lalaki po dyan na mga lalaking hindi pa po nakapag-asawa, narito na po yung paraan po ninyo para makapag-asawa na po kayo ng mas piliin po ninyo kung sino yung gusto niyo pong makasali, kasama habang buhay. At sana po huwag niyong abusuin lang, gamitin po lamang sa tama para hindi po kayo makarma. Sana po nagustuhan po niyo aking mga binabahagi dito ng mga orasyon. Paki-subscribe po, like and share. Yan po ang orasyon. Sino po kayo, mahangin. Mahangin po. Sobrang hangin dito ngayon. Sa mga baguhan lang po, sana po pakiingatan po at huwag ipagyabang. Palagi po yung tandaan, humingi po kayo ng gabay sa Diyos na makapangyarihan para gabayan kayo araw-araw at malayo sa sakit araw-araw. Yan po.
Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Shout out po sa inyo lahat. Bye-bye na po.